Bunga ng isa pang upo. Ayan, namumulaklak. Puti. Ayan. Hilera yung mga upo hanggang doon sa dulo. Ayan. Ganyan sila kasipag magtanim. Ayan o, mga upo lahat. Upo, upo, upo. Ayan o. Pagka bago pa lang bulaklak ang upo, ganyan o. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Ito o. Yan o. Kapirasong bunga tapos puti ang bulaklak. Ganyan. Ayan, dalawa ang bunga. Dalawa, ayan, isa. Oh. Yan, ang upo. Upo, upo, upo. Yan, hanggang doon. Doon, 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 doon. Masisipag sila. Kaya lang ang daming damo, oh. Namumulaklak pa nga, oh. Yan, oh. Daming damo. May mga bulaklak. Hmm. Yan, oh, yung estudyanteng pinapiding natin kahapon, oh. Yan. Yan yung mag-asawa, may maliit pang bata. Di ba? Sipag lang, simpleng buhay. Tiyaga-tiyaga lang sa buhay. Yan. Daming tanlad, oh. Mga tanlad. Ayan, mga talbos nasa damuhan lang ay. Ay, puso mo. Nakita kaya yung bata? <laughs> Patay tayo dyan. Reviewin ko yan pag nakita. Goodbye. Di pwede yan i-upload.
Daniel.
Ayan. Nasa gitna ng mga kakahuyan. Ayan.